So, magandang umaga sa inyong lahat. Alas 4 ng madaling araw. So, nag-umpisa ako mga alas 3. So, sinulat natin to. So, bakit tayo sumusulat? Siyempre, para malay mo, balang araw mabasa ng iba lahat ng sinulat ko. Kasi napaka-importante na para sa ating mga tao to. So, basahin natin yung sinulat ko. Ugaliin nating maging mapanalangin at mapagpasalamat sa Diyos sa iba't ibang kadahilanan. Una, para sa ating ikabubuti. Una, sa ating kaluluwa o espiritu. Para sa ating sarili. Pangalawa, para sa ating pamilya at mga kaibigan o lahi. Pangatlo, para sa ating bayan, bansa, lalo na para sa ating mundo. Pang-apat, para sa ating mga pangangailangan tulad ng malinis na tubig, gaya ng ulan at pagkain. Panglima, para sa ating relasyon sa Diyos at para sa ating pagkaing kaluluwa. Ang panalangin ay ang tinatawag na pagkain ng kaluluwa. Pang-anim, para sa ating buhay na walang hanggan. Ang panalangin buhay na walang hanggan. Habang nananalangin tayo, walang dahilan para putulin ng Diyos ang lahat. Pangpito, para sa ating Kapakanan. Ito. Para sa ating kapanatagan. Para sa ating kapanatagan sa lahat ng bagay bilang tao. Ang panalangin ang nagiging daan para sa ating pananampalataya upang sa bawat oras, araw ay maging kaisa natin, kaisa tayo ng Diyos, Ama at Anak, sa pangalan ni Jesus. So, lahat ng mga sinusulat ko na to, no, tinatago ko to syempre. Dati yung mga sinulat ko eh, nawala eh. Ito, pagdating ng araw, kung sakaling buo pa yung mga sulat ko, eh, mapapagbasihan to para kung bakit ko to ginagawa. Hindi natin masasabi kung siguro malayong malayo rin ako sa ginawa nila Apostol Pablo, pero by the Holy Spirit, kung iisipin mo yung ginagawa ko parang katulad nila na nag-iiwan ng mensahe patungkol sa Diyos, no? So maraming maraming salamat sa ating lahat. Nawa, maingatan yung mga mensahe na ginagawa ko. Malay mo, pagdating ng araw, lahat ng sinusulat ko maging karugtong ng Biblia. Ano po? Maraming maraming salamat sa pangalan ni Jesus.